Samantala, pag-iibayuhin ng bagong pamunuan ng P N P National Capital Region Police Office ang kampanya kontra krimen. Ito'y upang ganap na masugpo ang lumalaganap na kriminalidad sa Metro Manila. Alamin natin ang kabuuang ulat mula kay Alvin Baltazar.
Dahil na rin sa lumalalang peace and order situation na napansin na ng Palasyo ng Malacanang, lalo na dito sa Kalakhang, Maynila, nagbigay na ng direktiba si P N P Chief General Nicanor Bartolome sa buong puwersa ng Metro Manila Police upang tapusin na ang pamamayagpag ng mga kriminal. Maigsi ngunit matapang ang binitiwang kataga ni Bartolome para sa mga pulis sa National Capital Region at ito ay tiyaking maprotektahan ang mga inosenteng sibilyan at huwag titigilan ang pagtugis sa mga gumagalang masasamang elemento. Ang kautusan ay ginawa sa gitna ng pagpapalit sa liderato ng National Capital Region Police Office sa katauhan ni Chief Superintendent Leonardo Espina.
To hit hard on criminal elements that continue to hound the uh, innocent civilians. No? Kailangan gamitin ni General Espina lahat ng available resources natin, police, mga force multipliers, so that, sabi ko kanina, lahat ng ano, pwedeng i-cover every inch and corner kung saan may nangyayaring krimen.
Hamon naman para kay Espina ang mistulang first order of the day ng Chief P N P sa kanya, lalo't limampu't pitong porsyentong itinaas sa bilang ng krimen sa Metro Manila mula Enero hanggang Hunyo ang naitatala na nakakuha rin ng atensyon ng palasyo. Ayon kay Espina, kanya nang tinanggap ang direktiba ng Chief P N P at mabilis anya niya itong ipatutupad at ilan sa mga ito ang implementasyon ng bagong pamamaraan at operational direction sa crime prevention and control, gayon din ang pagresolba sa mga nakabimbing kaso ng mga pulis sa loob ng tatlumpung araw.
Tutuloy-tuloy natin ang paghahanap, pagnintrasa at pag-arrest ng lahat ng kriminal at kalaban ng bayan. Preventive, bibigyan natin ng kasiguruhan ang lahat ng mamamayan dito sa N C R P O. Labing pitong libo, kasama ng labing tatlo hanggang labing libo tao ng N C R P O.
Pinababantayan din ni Bartolome ang tinaguriang twenty-one crime-prone area sa Metro Manila na makikita sa ilang mga lugar ng Mandaluyong, Marikina, Pasig, San Juan, Pasay, Parañaque, Quezon City, Maynila at CAMANAVA area. Sa record ng N C R Police Office, dalawampu't siyam na libo dalawang daan at tatlumpu't isang krimen ang naganap sa Kalakhang, Maynila sa unang quarter ng twenty twelve na may katumbas na fifty-seven percent increase kung ikukumpara sa labing walong libo anim na raan at pitumpu't isang recorded crimes mula Enero hanggang Hunyo noong isang taon. Para sa Telebisyon ng Bayan, Alvin Baltazar.